Iska, birthday ko na bukas. Pero sabi ni nanay, hindi niya daw ako hahandaan at wala daw akong cake. <laughs> Bebang, huwag ka nang malungkot. Bukas pa naman yung birthday mo, di ba? Malay mo, bigyan ka ni Aling Sitang mamaya ng panghanda. Pero Iska, wala nang pera si nanay. Bumili na kami ng gamit sa school, kaya wala na kaming pambiling cake. Hayaan mo na, Bebang. Bawi ka na lang next life. Isang beses lang naman yung birthday eh. Sana may cake ako bukas. Bebang! Bebang! Ay, si Princess! Nasa labas! Princess! Bukas yung pinto! Pumasok ka na lang! Bebang! Nabalitaan ko! Birthday mo daw bukas ah! Oo! Birthday ko na bukas! Kaso wala akong cake! Ops! Huwag ka nang malungkot dahil gagawa tayo ng DIY cake para sa birthday mo! Talaga, Princess? Gagawa tayo ng cake? Oo, Bebang! Nagdala ko dito ng mga kailangan natin. Patingin, Princess! Ito ho, merong fudgy bar, merong kondensada, evaporada, meron din cream stick, at meron pang madami oh, mga pantoppings. Wow! Ang dami naman yan! Siyempre, para makagawa tayo ng malaking, malaking cake! Tara na! Gumawa na tayong DIY cake! Halika na, Princess! Dito tayo sa mesa! Maganda na kayo ng gagamitin natin mga pinggan! <laughs> Wait! Kukuha ako! Sana masarap at maganda yung magawa naming cake! <laughs> Princess! Eto na yung mga gagamitin natin pinggan! O Bebang, ikaw na gumawa ng DIY cake! <laughs> Mabuti na lang, marunong ako gumawa ng cake. Napanood ko sa YouTube. <laughs> Pasensya na, Bebang, hindi kita matutulungan. Hindi kasi ako marunong eh. Okay lang yung Iska, panoorin niyo na lang ako para matuto kayo gumawa ng cake. <laughs> Sige, gusto ko rin matuto niyang gumawa ng cake. Simulan mo na, Bebang. Okay, mag-start tayo gumawa ng DIY birthday cake! <laughs> Ang una natin gagawin, magbukas tayo ng mga fudgy bar. Ako din, magbubukas. <laughs> Ako rin, magbubukas. <laughs> Ano ba yan si Princess? Kumakain na naman. <laughs> Ang takaw talaga ng Princess. <laughs> Ayan! Nabuksan na lahat ng Fudgee Bar! Anong susunod na gagawin, Bebang? Ilalagay ko na rito sa lagayan ng cake para malagyan na siya ng gatas.
Ginagawa mo.
Dapat maayos yung pagkakalagay para pantay-pantay. Ganyan pala gumawa ng cake. Iska, tulungan mo ko. I-mix mo tong gatas para lumapot na. Okay, ilalagay ko rito sa bowl. Yung mga butas-butas, lalagyan ko rin ng Fudgee Bar. Halo, halo! Para lumapot ang gatas. Ano, Iska? Okay na ba yung gatas? Okay na ata ito, Bebang. Nahalo ko na ng mabuti. Ayaw nga! Malapot na! Akin na yan! Ah! Ito yung ilalagay natin sa cake para sumarap. Wow! Yummy na! Hindi pa tapos, Princess! Natatakam ka kaagad! Lagyan natin lahat ng gatas para pantay-pantay. Bilisan mong gumawa, Bebang! Nagugutom na ako! Kulang to kinakain kong Fudgee Bar! Ayan! Pwede na ulit magpatong ng Fudgee Bar sa ibabaw! Ang laki na ng cake! Katulad ng ginawa ko kanina, maglalagay ulit ako ng gatas. Sobrang creamy! Ang daming gatas! Panigurado masarap yung cake! Diba? Mukhang masarap na itong ginagawa nating cake! <laughs> Ibubuhos ko Na para mabilis matapos. <laughs> Apps, para masarap yung cake, lalagyan natin ng sprinkles.
Wow!
Ako din, maglalagay. <laughs> Ako din.
Yahoo!
Ang ganda na! Makulay na yung cake natin! <laughs> Bebang, lagyan mo ng pangalan niya sa taas gamit yung cream stick. Okay! <laughs> Ayan! Tapos na yung cake natin! May pangalan na ako! <laughs> Tignan niyo! <laughs> Wow! Perfect! Ang ganda! Pwede na ba natin kainin yan, bebang? Hindi pa pwede, princess! Patitigasin pa natin sa rep! Ano ba yan? Ang tagal-tagal pa! Diba? Bukas pa yung birthday ko, kaya bukas pa tayo kakain ng cake! Sige, bukas na lang tayo kumain ng cake para malamig na malamig! <laughs> Yay! Birthday na ni Bebang bukas! Magsa-celebrate tayo!
Wow!
Guys, bukas na yung birthday ko. Tapos, gumawa kami ng DIY cake. Sa tingin nyo, maganda ba yung ginawa namin cake? I-rate nyo nga, 1 to 10. <laughs> Bye-bye! Kita-kita tayo ulit bukas! <laughs>